Yan ay matagal naming ipinaglaban. Imaginin mo yan, Lourdes, simula pa yan nung pagkatapos ng eleksyon ng 2022. Matagal na nagpasa ang Senado, 2022 pa lang, 100 pesos. Ngayon, pumunta tayo sa House of Representatives, nakipagbalik-taktakan dun sa mga employers groups, nagdala ng mga witness, nagsabi, pinatunayan natin na ang dagdag sahod kinakailangan ng ating mga manggagawa dahil kahos na talaga, hindi na kaya yung present level ng sahod doon sa presyo ng mga bilihin. At nagpasa na nga ang ating House of Representatives ng 200 peso wage increase. Ang kailangan na lang gawin yan, mag-bicam, mag-usap ang Senado at ang House of Representatives para ipag-isahin na yung panukala. Tapos na ang proseso eh. Taon ang inabot. Tapos doon sa last minute na yun na lang ang kailangan nilang gawin, mag-bicam sila at itaas na ang sahod, ay hindi pa nila ginawa. At sinabi pa ni Chiz Escudero, ay wala na, hindi namin priority yan. O imagine mo nung panahon ng impeachment, nung trial na binalik nila yung articles of impeachment doon sa House of Representatives, yung mga talumpati nila, ang sinasabi nila, eh hindi naman yan na ang impeachment, hindi naman yan nakakain. Marami pa tayong mga pag-uusapang mga panukalang batas, andyan ang sahod. Ginamit pa nila ang sahod para patayin ang impeachment. Nung pinatay na nila ang impeachment dahil pinasa nilang articles of impeachment sa House, hindi rin naman pala nila iti-take up ang usapin ng sahod.
Ano po yung impact?
So, Medyo, syempre, dismayado tayo, ginagago nila ang mga manggagawa.
Oo. Ano po ang impact nito, attorney, para ho sa kaalaman ng mga manggagawa? Back to zero ba ito?
Back to zero kasi matatapos ng 19th Congress eh. So lahat ng pinaghirapan namin, may mga research pa kami, may mga expert witness pa kami, may mga eksperto kami mula sa UP, sa Ateneo, ang ECOP, yung Employers Confederation of the Philippines, eh wala namang sinubmit na panglaban doon sa aming mga dinala sa Kongreso para talagang mapatunayan natin na walang masamang epekto sa ekonomiya ang dagdag sahod, importante sa manggagawa yan, kailangan ng manggagawa yan, talagang hikahos na, starvation wages na tayo. Lahat ng yon ay baliwala dahil hindi ginawa ng Senado at ng House of Representatives ang kanilang trabaho sa pinaka-last na lang na step, last step, yung mag-usap sila, pag-isahin nila ang kanilang panukalang batas.
Lagi nilang sinasabi,
So, dahil patapos ng 19th Congress. Sige, Lourdes.
Lagi nilang sinasabi, ang aming ginagawa ay para sa mga manggagawa, para po sa mga Filipino.
Sige po, ano yung tanong niyo?
Pero sa tingin niyo po, eh, kung talagang para sa mga Filipino, manggagawa, eh ba't po hindi inaprubahan ito, attorney?
Yun ang malaking tanong. Ibig bang sabihin, dumaan tayo sa lahat ng proseso, pinagdibatihan, nagkaroon ng balik-taktakan dyan sa kanya-kanyang committee nila, labor committee, lahat ng prosesong yan ay ginawa natin. Yun na lang pinakahuli, itatawid mo na lang isang tumbling na lang. Ay talagang hinayaan pa nilang mamatay. So lahat ng yon ay baliwala. So ang talagang itong mga to ay pinapakita lang na, oy, pinag-usapan namin, pinasa namin hanggang third reading, pero sa totoo lang wala naman talaga silang layon na gagawing batas yung mga panukala. So ang ating mga senador, ang ating mga kongresista, ewan ko kung nagpapapogi lang, pero ipapatayin din sa dulo.
O, pero sabi ho ng Kongreso, nagawa naman daw po nila yung kanilang dapat gawin at ibinabato na yun sa Senado.
Hindi, mas nauna ang Senado. Lourdes, tanda natin, ang Senado nauna, 100 na ipasa na nila, 2022 pa lang.
Oo.
Ang House of Representatives ang nagbabagal-bagal. Ngayon lang nila pinasa, netong 2025. Ngayon lang. Ngayon, isang tumbling na lang.
Oo.
Ang kailangan silang dalawa, yung kanilang mga delegado doon sa Bicameral Conference Committee, ibig sabihin, ang House at saka Senate, kailangan mag-usap na lang.
Opo.
Kasi 100 ang sa Senado, 200 ang sa House of Representatives. Mag-usap sila ng final para ipag-isahin ang kanilang mga panukala. Isang tumbling na lang. Pagkatapos ng isang tumbling na yan, tapos na ang proseso, ipapasa na lang kay Bongbong Marcos. Pirmahan na lang.